Okay, maraming salamat po, sir, sa pag-order niyo po ng aming biryani, black biryani at saka roasted chicken. Yan po. Ha? Napakasarap po niya, no? Oh, nasaan dyan yung white chicken? Oh, yan, babanggitin ko na kasi may nang babasa akin. So, sinagsasabi lang po tayo ng totoo. So, paano natin mabibili, mabibenta to kung sasabihin kong mas masarap yung iba? Natural, sasabihin ko, mas masarap yung pagkain namin. Oh, kahit pagpustahan pa tayo, ha? Pusta ko pa yung yumao kong mga mangungutang. <laughs> Mga yumaong nangungutang sa akin. Oh. Ah, itsura pa lang yan, oh. Oh. Itsura pa lang, matatakam ka na. Ah, yan black biryani namin kasi black rice po yan, oh. May black rice saka basmati rice na combination. So napakasustansya. Yan na nuts na yan, anong tawag yan? Ay pili nuts. So hindi yan basta-basta nuts lang. Ah, napakasustansya pa talaga yan. So sa mga nagda-doubt sa aming biryani ay tikman nyo na, money back guarantee. O, yan ang masasabi ko. Pag hindi nyo nagustuhan, ibabalik ko yung bayad nyo. Yun lang po, maraming salamat. I love you. Mama Chup Chup.